Sa unang hirit, serbisyong totoo ang unang hirit, ang saya, saya.
Ang ang saya, saya.
Sa unang hirit.
Yay! Welcome back nga pala.
Ayan sa'yo.
At mala ayan na!
Ah!
Alam niyo na kung saan nanggaling si Drew. Mga kapuso, isa ang Korea sa mga paboritong pasyalan ng mga Pilipino.
Mm.
At yun nga, fresh from Korea. Drew, what you guys do?
That's right. Well, ang dami namin pununtahan dyan, pero ang papakita namin sa inyo ay uh, ang pamasyal namin sa tinatawag nilang Odongdo Island.
Ah. Odo Odongdo.
Odongdo Island.
Kasi ang sikat sa kanila yung Jeju Island, di ba?
Yung Jeju Island, pero yung pinuntahan namin kasi sa Yeosu. So, papakita namin sa inyo oh. ngayon ang lakbay namin ni Monica sa Yeosu, Korea.
Annyeonghaseyo.
Ang yang sa'yo, ano sa'yo?
Mapapawaw ka talaga sa ganda ng Korea. Kahit saan ka kasi tumingin, nakamamangha at nakaka-relax na tanawin ang inyong makikita.
Correct ka dyan, partner. Isang araw ito sa top ten destinations sa mga turista sa buong Asia. Kaya naman sa pagbisita natin dito, our first stop na pasyalan, ang Odongdo National Park. Kanina pa tayo nandito, partner. Napansin ko walang hinto ang dagsa ng mga tao.
Daming-daming taong nakangiti pabalik.
Correct. Ano kaya makikita dyan sa loob?
Hindi ko alam. One way to find out.
Alright, tara.
Ang lugar na ito ang Korean version ng Baywalk sa Maynila. Dito kasi, you'll feel close to nature. Para ma-experience mo ang ganda ng Odongdo, kailangan mong maglakad from one destination to the next.
Wow! Bungad pa lang, isang spectacular musical water show ang sasalubong sa mga bisita. Mamamangha ka talaga sa iba't ibang galaw at direksyon ng tubig na mapapanood sa loob ng labinlimang minuto mula alas onse ng umaga hanggang ten fifteen ng gabi.
After ng musical show, puntahan naman natin ang Lighthouse. Ito raw ang nagsisilbing tanglaw ng mga bangka at barko sa karagatan lalo na pagsapit ng gabi. Matatanaw dito ang ganda ng buong Yeosu Sea.
At syempre, di pinalampas ng aking partner na explore ang Seal Rock. Isang lugar ito na kakikitaan mo ng nagagandahang rock formations. Nasa gilid lang ito ng lighthouse kung saan ma-experience mo rin ang breathtaking view ng buong karagatan.
Go, konting ingat.
Relaxing talagang marinig ang hampas ng tubig sa naglalakihang bato rito. I'm beginning to fall in love with South Korea, partner. I really want to see more. Kaya next destination sa isla, ang Marine Pavilion.
Ang Marine Pavilion ay isang lugar na may mga exhibit ng sea creatures na maaaring makita sa karagatan ng Yeosu. Perfect ang pasyalang ito sa mga chikiting dahil tiyak na maaliw sila sa mga sea creatures dito. May starfish, stingrays at iba't ibang klase ng isda rito. May underwater video ka pang mapapanood on the side. Total under the sea experience, mga kapuso!
One memorable at ka-enjoy-enjoy na experience ito, partner. Siguradong babalik ako sa Odongdo Island.
Totoo yan, Monica. I love South Korea!
Sa unang hirit, ang saya, saya. Sa unang